Amon dili. Amon dili.
Kaibigan,
Oo, oh, kaibigan, lakay. Anong ba? Happy New Year!
Happy New Year din.
Ayos yan ah!
Ito ang handa namin sa New Year.
Bagong-bago ah.
Ito ang tinatawag na overload. Toy! Yan ang isang Ilocano taga Odreta. Ay!
Boss, Happy New Year!
Happy New Year din, kaibigan.
Ayan, magbukas sana tayo eh. Hindi pa ako na, ano, mag-video kita tayo.
Ay, yan ang masarap, video okay.
Sila ron eh.
Sasa ba? Sarap, sa inakyam sa taas.
Kit natin TV.
Ayun na TV.
Ano?
Anong mga kanta doon?
Ang dami.
Kami.
Sige!
Ito nasa video kaya ano, may tungits eh. Eh,
Ay, kala.
Sige, gawin natin!
Maglalabas ko
Oo, tara.
Sige!
yung extension, ha? Yun, ano pa
Oo,
Sige!
ulit eh.
sige.
May extension ako doon.
Para makawa.
Toy! Ito ang kaibigan ko na taga
Para mag-video tayo.
Bicol.
Laba, laba, laba.
Ay! Happy New Year!
Lakay, lakay, lakay.
O, kunin natin yung ano. Hello, friend! Ito ang kaibigan kong best friend from Yemen.
Sorry. Merry Christmas.
Yeah. Thank you very much.
Kunin natin yung TV, ha?
Kunin natin, sige. Sige, mas bata kapag video, okay.
Oo, kunin natin yung video okay para...
Happy New Year! Ating kita taga-humiga taga-bantog.
Oy!
Ah, tinibigay ka doon nga ako ay tagat ko ha. Tagat tikapan.
Lakay, tara. Kunin natin yung video.
Ito yung mas taga kaibigan ko taga-Angeles. Hello, mga kaibigan. Smile naman yun, oh. Gus Abelgas, no?
Oy, ayan o, mahusay ang pagkalap at pagkilos ng ebidensya.
Yes.
Siyensya, lohika ang paraan.
<laughs> Okay ka.
Ayan, tinutukan ng aming kamera.
<laughs> Sige, tuloy, tuloy, tuloy. Tuloy.
Kailangan ng script yan!
Yan, kaya na.
Kailangan ng script yan para hindi tayo malito.
Oh.
Ayan naman oh.
Hindi ka na pinadala ko eh.
Mali dito tayo mag-wala script. Ano yan eh? Scripted niya dapat eh.
Tatay ba niya yung taga Calasiao? Napakabait.
Petay!
Ay, uy, sibal ka naman, oh.
Ah, Happy New Year!
Nandito si Ronald. Oh, Ronald.
2 minutes.
Yan.